Oh, kain na, kain. Ayan, nakita namin si TACO. Ngayon, mula ngayon, ang pangalan niya ay TACO na. TACO! Miming TACO! Saan ka ba galing kagabi? Ah, saan ka nagpunta? Bakit nawala ka? Kain na, ayaw mo na? Gusto mo gala? Ay. Halika, halika, halika. Magwalis muna ako bago ka labas, ha? Ha? Ito, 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 ito. Kain. No, si TISOY naman kakain yan. O, kain. Busog ka na? Gusto niya labas. <laughs> Ko. TACO, TACO, TACO. Mamaya na, magwalis muna ako. Maglinis muna ako ito bago ka labas, ha? Oh. Hey! TACO, Ming! Dali, Soy. Binigyan ka na, Soy. Ah, wait lang, Soy. Ha? Huy! Hala, si TISOY. Hello, TACO. Oh, <laughs> kawawa. Palabasin kita mamaya, magwalis lang ako, ha? <laughs> Ang cute. Ang cute, ah. TACO! Dito, dito. Ah. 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 Saan ka nanggaling? Bakit nawala ka kagabi, ha? Soy, mamaya, Soy. Soy, mamaya, Soy. Bakit nawala ka kagabi? Ah. Ito, ito, ito. Kainin mo yan. Hindi na niya naubos. <laughs> Oo, oh, miss ka ni Kuya Tisoy. Ha? <laughs> Ito, o, TACO. Kain mo, TACO. Kain. O, kain, kain. Busog ka na? Busog na. Busog na, TACO. Magmula ngayon, pangalan mo ay TACO. Ikaw na si TACO. Soy, ang isa naman dyan, oh. <laughs> Gustong-gustong kainin yung tira ni TACO. O, doon, doon. <laughs> Hello. Hello. <clears throat> Bigyan mo na kay Kuya yung ano, Kuya Tisoy, yung tira mo. <laughs> Soy, kunin mo, Soy. O, kunin mo, Soy, yan. Ito, Soy, oh. O, kunin mo tira ni TACO. Ah, ang cute. Ah, mamaya, palabasin kita. Linis lang, lilinis na ako. Ay, <laughs> kawawa siya. Maggala ka naman, tapos mawala ka. Baka masagasaan ka sa labas eh. Uy, kawawa naman. Ito, ito, ito. Ang isa naman, gusto niyang kunin ang tira ni TACO. Oh. Uy, uy, ala. <laughs> Uy. <laughs> Ala, ala, ala. Uy, uy, uy. Ala. Ala si Tisoy. Wala na, hindi mo natirahan si TACO.
Ala, ino ba? <laughs> Ginawan talaga ni TISOY ang paraan para <laughs> makakuha yung pagkain. Binigyan na kita kanina doon. <laughs> Hindi mo pa-solve. Ginagawa mo pa si TACO. Wala na laman, Soy. Ay, TACO, TACO, TACO. TACO, TACO, TACO. Maya. Uy, kuya daw. Tulungan mo daw siya, oh. <laughs> Kinalabit niya. Sinungkit niya si TISOY. Maya na ako. Maya na. Maya na, magwalis muna ako. Namiss kasi kita. Kaya titignan muna kita. Iwalis muna. Walis muna ako. Palabasin kita maya. No? Ha? Uy, uy, uy. Yung ulo mo. Balik na, balik, balik, balik. Ako. Ito, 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 ito. Wala na yan, TISOY. Isang piraso. Gusto mo pang kunin sino? Ito na, ito na siya. Oh. Huy. Wag, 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 wag. Ito. Ala, sinimot na. <laughs> Wala na. Kinain na ni Kuya TISOY yung ano mo, yung tira. <laughs> Wala na. Nakakatawa. Binigyan na kita. Mas madami yung sayo eh. Psst! TACO! Miming! TACO! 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 Ay, umakyat. <laughs> Umakyat. <laughs> Aray, aray. TISOY ba? TISOY. Soy. Nandiyan siya, tulungan mo daw si TACO sa'yo. Ano yung labas? Akyat, akyat. Akyat siya. <laughs> Mamaya, TACO ha. Palabasin kita, maglinis lang ako. Wawalisan ko lang dito. Aray, Soy. Soy. Hello. Hello. Ay, <laughs> ang galing. Hello. Hello. TACO. TACO, Miming TACO. Kasi anong ibid-ibid mo dyan? TACO. Aray. Soy. Aray ko, Soy. Binigyan na kita, Soy. Ay. Mamaya ulit. Hello! TACO! Miming! Miming, TACO! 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 Miming! Tulog ka muna. Okay, Soy. Tulog ka muna. Oh, TACO, tulog ka muna. May parang may pulgas yan. Mamaya, tanggalan kita pulgas, ah. Oh, tulog ka muna, tulog. Tulog.
Tulog ka muna. Napagod ka, tulog. Oh, hello. Mamaya palabasin kita, ha. Pagkatapos ko maglinis. Taco. <laughs> Hanap siya. Hanap siya ng mga lusutan. Hello. Oh, may pulgas ka. Oh, may pulgas. Ha, may pulgas ka? May pulgas ka? Wow, may pulgas. Oh, may pulgas ka. Maya. Tanggalan kita pulgas, ha? Tanggal kita pulgas. Oh, wow. Mamaya. Uy! Wala, nakalabas. Wala, nakalabas man. <laughs> Ala, nakalabas siya, Soy. <laughs> Loko na. Ala, ang galing. Nakalabas. Ang galing, bata pa lang. Hanap na ng paraan paano makalabas, oh. Ala. Hala ka, ang galing-galing mo naman. Nakalabas ka naman. Oh, paano yan? Nakakalabas ka naman. Galing mo. Ang galing naman ng ting na to. Hello guys, good morning. Nahanap ko si Taco. Naggala-gala sa labas. Nawala kasi siya kagabi. Umalis lang kami bumili ng pagkain niya. Pag uwi namin, wala na siya. Naggala-gala. Siguro ang layo ng narating niya. Tapos nakita ko siya kanina. Narinig ko yung boses niya kaninang umaga. Hinanap ko siya. Nandun siya sa ano, harap ng bahay ng kapitbahay namin. Oh, kinuha ko siya. Ito na siya ulit. Magmula ngayon, pangalan ko sa kanya ay Taco. Hello, Taco! Taco, hello! Ah, si TISOY naman, oh. <laughs> Soy! Soy, <laughs> oh. Taco, Soy, oh. Pinakain ko na siya. Ang cute, cute. Oh, ang cute, ah. Ah! Ah? Gusto mo baba? Taco, Taco, hello. Pinakain ko na siya. Nakatulog na siya. Pagod. Pagod na Taco. Nakatulog. Diyan muna siya sa loob. Kasi nagagala siya tapos baka maano, masagasaan. Nakakaawa. Tapos na siya kumain. Yan, nakatulog siya. Kawawa, nakakaawa.
Ang sarap ng tulog ni Taco. Naistorbo siya. Kinulong muna namin siya kasi lumalabas siya dun sa may kalsada, baka masagasaan siya. Tulog ka lang. Naistorbo kita. Tulog ka lang. Kaya tulog siya ulit pa. Sabi ko tulog ka lang. Sabi ko tulog ka lang, tulog siya ulit. Oh, ito naman. <laughs> Si Tisoy, nagseselos. Tulog ka lang, Taco. Napagod ka kagabi. Tulog ka lang. Nasunod siya pa. Tulog din siya. Tulog ka lang, tulog. Pagod daw siya, oh. Pagod daw siya. Pagod ka. Wawa naman si tulog ka lang. Tulog ka lang. Oh, alis na ako. Istorbo. Tulog ka lang. Bye, tulog ka lang. Oh. Yan si Kuya Tisoy, oh. Bantayan mo si Taco, Soy. Bantayan mo Taco. Diyan ka lang, tulog ka lang. Tulog. Tulog. Sorry, naistorbo kita. Oo, tulog na, tulog na. Ay, nagalit na. Tulog na. Tulog, tulog. Umiinom siya. Nakakatuwa, umiinom siya. Umiinom si Taco. Siya, gusto umiinom si Taco. So, huwag. Umiinom siya. Oh. Ang cute. <laughs> Nakalabas siya sa kulungan. Punta siya dun sa ano, inuman ng tubig. Halika. Okay. Ah. Tapos na? Okay ka na, Taco. Wala, balik ka dun sa bahay. Tara, balik. Balik, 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 balik. Balik. Dito sa bahay, pasok dito ulit, ulit. Dito, dito, pasok. Taco, oh. Pasok. Palabas ka naman sa kulungan. Ah. Ah. Huwag sa'yo, huwag sa'yo. Naglaro, ang cute. Uy, may pulgas siya, soy. Ito lang, matanggal natin yung mga pulgas niya. Kawawa. Uy, wag, wag. Ah, naharot, naharot. <laughs> Naharot na Taco. Ah, masaya na si Kuya Tisoy. May kalaro. <laughs> Ano, may pulgas ka, Taco, oh. Tanggal natin mamaya yan, ah. Ito, tanggal ko na.
May pulgas. Hindi ko natanggal. Oh, hello. Nakakatuwa ano, Soy? Nakakatuwa TACO, Soy, no? Nakakatuwa na ipaglaro siya. TACO. TACO. Huwag kagat TACO, ah. Huwag kagat, ah. <laughs> Harot. Harot. Doon ka muna sa bahay ni Kuya Tisoy. Baka punta ka sa kalsada, masagasaan ka. Hello. Hello, TACO. Hello, TACO. Ay, may ano ka, TACO, oh. May pulgas. Pulgas! Tanggal natin ay pulgas. Ano Kuya Tisoy, no? Hello. <laughs> May paglaro na. Hello. Ang cute-cute naman, TACO yun. Ang cute-cute naman. Cute-cute. Ay! Ay! Hindi, diri yan. Daliri ko yan. Daliri yan. Ha? Saan yung pulgas mo? May pulgas! Tanggalin ko. <laughs> Uy, laki ng pulgas nila. Ipagharap na siya, Soy. TACO, Soy. Ay, pulgas. Ay, ang galing namin yun ni Kuya Jess. Hindi ko kaya tanggalin. Ito, Soy. TACO, Soy, oh. TACO. <laughs> Nakakatuwa. Ay, paglaro siya, oh. Ipaglaro. Buti nakita kita. Buti narinig ko yung boses mo. Ang dami pa naman dumadaan doon na sasakyan. Masagasaan ka. Kawawa ka doon. Wala, ito na, tanggal ko pulgas. Yay! Tanggal ko pulgas. Eh, pulgas. Pulgas TACO. Pulgasin. Pulgasin. <laughs> Ipagharap na siya. Ano? Okay ka na? Okay ka na? Doon ka muna sa bahay. Sa bahay ka muna, ta. Pasok, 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 pasok. Pasok. Pasok doon. Pasok ka, akyat doon, akyat, akyat. Akyat ka, akyat doon, akyat. Aray, aray kasi, Soy. Akyat, akyat muna, akyat dyan, akyat. Wala, ayaw niya. Akyat ka doon, akyat, akyat. Kasi baka masagasaan ka doon, akyat doon. Bye-bye. Ano naman yan, Soy? Diyan man sa loob, Soy. Kay baka mapunta sa kalsada, Soy. Na masagasaan si TACO, Soy. Ha, saka na kayo maglaro pag malaki na siya, Soy, ha. Alam na niya magtumabi. Diyan ka lang. Diyan ka lang muna, diyan ka muna. Diyan ka muna, ah. Diyan ka muna, ah. Ito namang isa dito. Ito na isa ito, dila ng dila. Ano yan, Soy? Wala, nakalabas na naman. <laughs> Lakan ko to. Lakan kita dyan. Lakan kita dyan. Ito, pasok mo na, pasok mo na. Doon muna, masagasaan ka nga. Pupunta ka sa labas eh. Yan, yan, yan. Paano kaya to? Ayun.
Diyan ka muna. Tulog ka muna dyan. Ha? Baka kasi punta ka sa kalsada, masagasaan ka doon. Marami dumadaan doon na tricycle sa mga sasakyan. Oh! Ako, nakalabas man. Harangan ko yan. Harangan natin yan. <laughs> Ito naman, TISOY na to. Ano yan, soy? Dila kang dila, soy. May pulga si TACO. Natanggal ko na. Natanggal na ako lima. Tanggal ako limang pulgas. Ano, lalaki ba to, soy? Yan natin sa TACO. Ayun. Lalaki. May bitlog. Eh, may bitlog. Eh, pasok, dali. TACO! TACO! TACO, hali. Halika. TACO. <laughs> Masok siya. Halika, hali. Hali. Oh, galing. TACO. <laughs> Maliit na kukay. Hello. Hello, hello. Pasok siya. Hello. <laughs> Nanibago siya. Hello, saan ka punta? Hello. Hello. Si TISOY, ayaw pumasok. Andun siya. Ay, ano sa'yo? Pasok ka din? Ayaw talaga ni TISOY pumasok dito. Ayaw talaga ni TISOY, Soy. Ayaw mo talaga pumasok dito? Dito na si TACO. Hello, ito na si TACO. Ito na si TACO. <laughs> Hello. Balik tayo, balik, balik. Huwag ka dun sa likod. Balik dun, punta tayo dun sa labas. Dali, dali, dali. Halika, halika, balik. Balik, balik, halika, balik. Dali. Uy, nakaintindi. Balik. Halika. TACO, halika. Halika, TACO. Papunta na kami dyan, Soy. Ayaw mo pumasok dito eh. TACO, oh. Takbo, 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 takbo. Bilis, bilis. <laughs> Balik din siya. Balik, oh. Diyan na siya. Diyan na. Diyan na, diyan na, TACO. Ay, hiningal ako eh. Ah. <laughs> Ayaw mo talaga pumasok, no? Ha? Ayan, TACO. Ayaw mo talaga pumasok. TACO. Dito, TACO, dito tayo, TACO. Halika dito, halik. Halik. TACO. TACO. Oh, balik, balik, balik. TACO. I-train ko si TACO. Balik, balik, TACO, halika, balik. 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 Oh, labas, halika. Halika, labas, halik. Halik. Halika. Oh, <laughs> nakaintindi. Uy, nakaintindi si Hello! Huwag kang pupunta sa ano, kalsada ha. Ha, Taco ha. Huwag kang punta sa kalsada, masagasaan ka doon. Hanap siya ng ano, daanan papunta dito. <laughs> Hindi mo pa kaya. Baby ka pa eh. La, la, la. Umakyat. Uy! Kumagat. <laughs> Nakakatuwa. Aakyat siya. Pupunta siya sa akin. Mamaya na, luto lang ako. Magluto lang ako. Ah, laro tayo mamaya. Andiyan ka lang muna. Nandiyan naman si Kuya TISOY eh. Ha? Diyan ka muna. Tulog ka doon. Taco. Kasi kinulong ko sana siya. Ilagay ko sa bahay ni Tisoy. Kaso, aray ko. Nakakalabas din siya. Umakyat siya doon sa ano, butas sa ano, umakyat sa taas. Hi, hello! Diyan ka lang, huwag kang layo. Diyan ka na. Yan si Tisoy. Bantayan mo si Taco, ha? Say, ah. Ha, bantayan mo si Taco. Nandiyan na siya. Nakakatuwa, ang cute. Nakakaawa. Grabe talaga ang ano. Bantay mo si Taco, Soy, ha? Bantay mo si Taco, ha? Higa ka dyan. Bantay mo si Taco. Nakatuwa, nahiga din siya. Nakakatuwa sila. Nakakatuwa. Nakakatuwa. Ito si Taco. Higa din siya. Ala. Ang likot. Ala, nilalaro niya buntot niya. Ala. <laughs> Nakakatuwa. Sana hindi siya lalabas. Pupunta sa kalsada. Nakakatuwa. Ang bait ni Tisoy, oh. Hindi niya inaaway yung pusa. Ang likot niya. Ang kulit-kulit.
Alam mo, yun, nilalaro niya buntot niya. <laughs> Ala. <laughs> Nilalaro niya buntot niya. Nakakatuwa. Alam na rin niya pumunta doon sa inuman ng tubig. Ala, kakatuwa. Pumasok din si TACO sa bahay. Natulog na siya. Nakakatuwa. Nagising siya sa tunog ng sasakyan. Tulog siya ulit. Kakatuwa. Si TISOY nasa labas na natulog. Si TACO na doon sa tulugan ni TISOY. Oh. Kakatuwa. Cute-cute nila. <laughs> Tulog si Taco. Tulog si Taco. Tulog si Taco. Tulog si Taco. Tulog na tulog si Taco. Kanawan si Bao Bao. Bao Bao ka na, Bao Bao. Karot, karot.
Meron ba ng ano?
Ano pa?
Umakyat dito ba naman?
Oh, hapunan na si Taco. Umakyat siya dyan? Ang galing ano. Iba talaga ang pusa. Kumagat, kumbaga. Ah, galing. Ay, asoy, kay mainit pa yung pagkain mo, soy. Mainit pa yung pagkain mo. Gutom na gutom si Taco. Pinatong namin sa taas kasi agawan siya ni TISOY. <laughs> Agawan ng pagkain.
Ah, galing. Ay, sarap na sarap si Taco. Tunog-tunog din siya, no? Wala, hinawakan ba niya yung pinggan pa? Hinawakan niya yung pinggan, oh. <laughs> Hinawakan niya yung pinggan. Hinawakan niya kainan niya. Ang galing. Pero konti lang ang kain niya, no? Baby pa kasi. Soy, wait, wait lang, Soy. Oh, baw ka ng baw dyan. Nag-apura ka na. Wait lang, mainit pa yung pagkain mo. Mainit pa. Palamig muna. Eh,
Tinanggal ko kanina mga kuto na ito.
Si TISOY.
Dami ko natanggal na maliliit.
Ito si ano si ito si Taco, may nakuha ko kaninang ano, 5 pulgas.
Kinaskas ko sa kamay ko eh.
5 pulgas si Taco kanina eh. Pag kinagat siya ng pulgas, sabi niya, ah! <laughs> Ganon siya eh. <laughs> Nasaktan din siya. Ala, marami-rami na siyang nakain. Ang galing, nakakatuwa niya. Buhay ka na, Taco. Ah. Laban lang, Taco. Laban, kain lang. Wala tayong, walang nanay. Saan kaya nanay niyan? Iniwan ba niya?
Niligaw lang.
Niligaw? Sinadya? So, walang ulam man. Kung may nanay yan dito sa malapit, di sana kinuha na din, nilapitan siya ng nanay niya, no? Kain pa. Yung isa pa, nakikinig siya pa. Kaya na, tulog ka muna. Ano? Busog na? Busin mo yan, sayang. Wala siya. Sinabi ko na ubusin mo yan kay sayang, oh. Kumain pa siya, oh. Nakatuwa to si Taco. Ang kain pa ko. Ubusin mo yan, sayang yan. Kainin ni Kuya TISOY yan mamaya. Hindi mo ubusin yan. Ang galing, kakatuwa. Hindi ubusin pa. Naniwala siya. Ang galing. Ayan, galing ni Taco. Ang galing ni Taco. Ubus mo yan, sayang. Para lalaki ka kaagad. Ano? Tunog-tunog pa siya ng buhanga. O, sige na, dalawa na lang. Ayaw mo na? Dalawa na lang. Oo, ubos mo na, dalawa na lang. O, tatlo. Tatlong mga may kalat-kalat. Busog ka na? Ah, busog na? Ayaw niya pa. Hindi natin kung magdila-dila to. May asay, wait. Baba ka na? Ano, bababa siya, wait lang.
Kaya wala mo siya, baba siya, mukhang ito. Patalon yan.
Ayan, yan. <laughs> Ito na sa'yo. Alala. Ay, galing. <laughs> Ang galing, oh. Agawan mo pa si